Isang napakagandang umaga ang sumalubong kay Katrina kinabukasan. She felt recharged. Handang-handa na siyang kumbaga para sa kanyang charitable activity. Napakagandang ngiti pa ang nakaplaster sa kanyang mukha at lahat ng mga taong nakasalubong niya patungong parking lot ng building ay talagang binati niya. Ang ganda naman ng gising natin ah, narinig niyang sabi ng isang lalaki nang palapit na siya sa kanyang sasakyan. Napatda siya. Nang nagdaang gabi lang ay kasalo nila ito sa pagkain at heto, umagang umaga ay nasa harapan na uli niya ito. In flesh, meaning hindi panaginip. Hey, what are you doing here? She asked. Nakabawi na siya sa pagkagulat. Waiting for you. And why? Because I know you need me. Napakunot ang noo ng dalaga. And why is that so? Napangiti si Kaydeen. Actually, I volunteered myself to come along on your educational field trip because I am a historian and could help you more with the kids. She was caught off guard. Hindi niya kasi inakala na sasama ito sa kanya ngayon. Hey, hindi ka na nagsalita riyan. Tudyo nito. I'm sorry. We better get going. Baka mahuli na tayo. Your car or mine? Lubos-lubusin mo na ang pagtulong mo. We're gonna use your car. Then hop in. He signaled her before opening the passenger seat door. Makwento si Kaydeen habang daan. Kaya hindi na nila namalayan na narating na pala nila ang destinasyon. Pagbaba nila ng sasakyan ay kagad silang sinalubong ni Ate Seni. Katrina, iha, anitong kababakasan ng pagkabahala ang mukha. Ate Seni, you look worried. What happened? Si Carla iyak ng iyak. Ayaw na raw sa mama. Bakit daw? Ewan ko ba sa batang yun? Nasaan po siya? Andon sa lobby. I talked to her. Oh, by the way, I'm with Attorney Kaydeen Lazarus. He's my high school and college pal. He is here to volunteer also. I'm glad to meet you, Attorney Lazarus. Ani Ate Seni, sabay abot ng kamay sa lalaki. Hindi na nag-aksaya ng oras si Katrina. Kaagad niyang pinuntahan si Carla. Sumunod sina Ate Seni at Kaydeen. Ngunit hindi na masyadong lumapit ang dalawa. Ganoon na lang ang tuwa ng nakatatandang babae ng ilang sandali pa ay nakita nilang nagyakap na sina Katrina at Carla at magkahawak kamay na naglakad patungo sa kanila. Kaydeen could not describe his emotion upon seeing Katrina with the kid. He had never seen such a woman whose compassion for the orphans was so great that it radiated the whole self. You're really an angel, Katrina. Naiiyak na sambit ni Ate Seni. Ngiti ang naging tugon ng dalaga. Ate Seni, may I know our destination for today's field trip? I volunteered myself to be the kids' tourist guide. Baling ni Kaydeen sa babae nang makabawi sa di maipaliwanag na damdamin na bumangon sa puso nito. Oh, come on, kunin natin ang program of activities sa secretary namin. Katrina, pakidala na lang yung mga bata malapit sa tourist bus para makaalis na tayo. Yes, Ate Seni. Matapos mapag-aralan ang program of activities ay nagpakilala na si Kaydeen sa mga bata bilang tourist guide ng mga ito at ipinauna nitong pwedeng magtanong ang grupo tungkol sa mga topics na bubuksan nito.
Habang danay panay na ang bigay ng binata ng trivia tungkol sa mga pangalan ng mga kalye, kaya naman tuwang-tuwa ang mga bata. Naging napaka-educational ng biyahe ng mga ito. Kinatanghalian, mabuti humiwalay na siya si Carla. Nawili na siya sa pakikipaglaro sa ibang bata. Naalala lang ng bata yung time na masaya silang nagbiyahe ng buong pamilya nila at naaksidente sila. She's the only one who survived, kaya naging ganun ang reaksyon niya kanina. But with God's grace, nakuha ko naman agad ang loob niya, kaya nakalimutan na ang nangyari sa pamilya niya. Napatango-tango ang binata. How long have you been doing this, Katrina? I mean doing charitable works. Five to six years, I think. Kasi simula ko pa lang sa pagiging reporter noon ay naging involved na ako sa charitable works. Muli ay napatango-tango ito. So you derive your joy with these kids? Tumango siya. Yes, because I know each one of them has their own unique personality na nakakatuwang isipin na pwede pala akong maging ina sa kanila. Yung hindi ko na kailangang umanak pa para tawaging nanay. And you want to keep it that way? Halatang naging interesado ito sa nalaman. What do you mean? Yung hindi mo na isipin mag-asawa because you already found a family in them? Sandaling natahimik si Katrina at nag-isip. Hindi niya mapagpasya ng isasagot. Well, kung anong ibibigay ng Diyos sa akin ay tatanggapin ko. If He wanted me to serve His people this way, then so be it. Kahit naman anong dasal ko para makapag-asawa na ako. But then it's not part of His plan. Wala akong magagawa. Aniya. Teka nga muna, bakit ba napaka-personal naman ang topic natin? Nakakapanibago tuloy. You see, kibo yung dili mo ako noon because I know you hated me so much. I'm the bitch, right? Natawa ito. Kaya nga kita kinikilala ngayon. I didn't have the chance to do it then. Naitirik niya ang mga mata. Ikaw kasi ang engot mo. Halika na nga. We are about to leave. Napakamot na lang ito sa batok. Sinikap ni Katrina na dumistansya kay Kaydeen. Hindi niya nagugustuhan ang reaksyon ng puso niya dahil parang may pinapahiwatig ang bawat kilos ng binata. Ayaw niyang umasa na naman sa wala. Tapos na siya sa kabanatang iyon sa buhay niya. Ayaw niyang mawindang masyado ng dahil lamang sa pag-ibig. Are you tired? Usisa nito sa kanya nang patapos na ang munting programa para makumpleto ang activity nila sa araw na iyon. Not really. I am more delighted upon seeing the kids' happy face, and on their behalf, I'm thanking you from the bottom of my heart because you did a great job as their tourist guide. For sure they learned a lot from you. Makahulugang ngiti lang ang ginanti nito. I guess we have to go so that the kids can rest. Thank you din for allowing me to come here with you. I also learned something from you and the kids. Natapos nilang magpaalam ay umalis na sila. Nang nasa sasakyan na sila ng abogado ay hindi niya napigilan ang paghikab. Oh my God, I'm so sorry for that, Kaydeen. That's okay, you can take a nap. I'll just wake you up pagdating natin sa inyo. Humalukipkip ang dalaga at kaagad naidlip hindi pa man sila nakakaalis sa bahay ampunan. Samantala, isang nakakaunawang ngiti ang namutawi sa mga labi ni Kaydeen. He was so glad to be able to witness the other side of Katrina's somewhat bitchy character. Hindi man or ayaw man niyang isipin ngunit nagustuhan niyang nasaksihan. She was indeed an angel in disguise.
You just can't seem to stop working, my dear. Pinagpapahinga ka pa ng doktor pero ayan, nasa harap ka na naman ng laptop mo at nagtatrabaho. Kahapon buong araw ka na nasa charity work mo, puna ni Tina kinabukasan. I'm just bored, Tina. Ang sabihin mo, workaholic ka lang. Hindi matigil sa pagtatrabaho kasi walang love life. Ay nagsalita ang may love life. O siya, I have to go. Pahinga ka kung ayaw mong bumalik ulit sa ospital at mamatay na sa sobrang boredom. Tango lang ang naging tugon niya. Paalis na si Tina nang marinig nila ang tili ni Aling Bebang mula sa kusina. Ako na ang titingin, baka malate ka pa sa opisina. Taboy niya sa kaibigan. Magkaibang direksyon ang tinahak nila. Ito ay palabas ng unit habang patungo naman siya sa kusina. Ano pong nangyari, Aling Bebang? Usisa niya. Eh, ang tanging nasabi nito habang hawak pa ang gripo. May tumatagas na tubig mula sa dalawang kamay nito kaya alam niyang may problema iyon. Ako na po rito. Just switch off the water source, please, she ordered while taking Aling Bebang's place. Ngunit hindi niya inaasahang bumulwak ang tubig pagkaalis ng dalawang kamay ng katulong na ikinabasa nilang pareho. Agad namang umalis ang nakatatandang babae para patayin ang pinaka-source ng tubig. Kumilos kagad si Katrina nang makitang wala ng tubig na lumalabas mula sa leak. Pahiwatig na nakapatay na ang source niyon. Mabilis niyang hinagilap ang plumbing tools at sinimulang ayusin ang problema. Why didn't you call for the maintenance crew to fix this, Katrina? Napatuwid siya mula sa pagkakayuko pagkarinig sa pamilyar na boses na iyon. Naisip na niya kung may pusa ba ang binata at bigla-bigla na lang itong sumusulpot sa di inaasahang pagkakataon tulad na lang ngayon at hindi ba nung nakaraang araw lang kasakasama rin niya ito. Ah, I know how to fix this. That's why I didn't call for help. Natataranta niyang tugon, hindi niya malaman kung haharap ba siya rito o hindi. Basa ang kanyang suot na t-shirt, magkahalong pawis sa tubig na tumagas mula sa gripo. Kaya humakab sa kanyang mahubog na katawan at mayamang dibdib ang damit. Hindi pa naman siya nakapagsuot ng bra. Pero kagagaling mo lang sa sakit, you should not be strenuous activities like this which requires much force. Baka mabenat ka. Tila nag-aalala nitong saad. Look at you, you're soaked. Dugtong nito na nakalapit na pala sa kanya. Eh, sige na, ako nang tatapos nito. Magpalit ka na, baka magkasakit ka uli niyan. Putol nito sa sasabihin sana niya. Walang anumang kinuha nito ang hawak niyang pliers. Para naman siyang napaso nang magdikit ang mga balat nila, kaya hinayaan na niya itong tapusin ang nasimulan. Hindi rin siya pwedeng manatili roon at pagmasdan ito sa gagawin na gano'n ang itsura niya. Baka isipin ni Kaydeeen na inaakit niya talaga ito ng palihim. Pero bago pa niya iiwan ay pinasadahan na muna niya ng tingin ang binata. He was not in his usual suit right now. Nakasuot ito ng maong pants at t-shirt which made him more adorable in his work. Katrina, I know you're still watching me. Anito. Napangiwi siya at dali-daling iniwan na ito. Kagad siyang nagpalit ng damit at muling lumabas para matingnan ang ginagawa ng lalaki pero tapos na pala ito. Nadatnan niya itong nagmimerienda sa salas. What brought you here? I never expected you to come here today.
Lakas loob niyang usisa rito bago pa siya maunahan ng kung anong damdamin. I came here to give you this, he answered before handing her paper bag. Inabot niya yun at tiningnan. Ang laman niyon ay ang damit na sinuot niya nung magpang-abot sila sa Laguna. Thank you. Naupo siya sa single-seater sofa. Namayani ang katahimikan. Saan mo natutunan ang magayos ng bagay-bagay, Katrina? Napatingin siya rito na wari ini-internalize ang tanong nito. Ah, sa neighborhood namin sa States. Back when I was still a young girl. Tsaka wala kaming katulong kaya napilitan akong matutunan lahat ng bagay-bagay lalo na't palaging wala ang daddy ko. Ako lang ang pwedeng asahan ng mami ko. Tumango-tango ang binata at wari niya ay hindi pa rin ito makapaniwalang kaya niya talaga ang mga gawaing panlalaki tulad ng pagpapalit ng gulong at pag-ayos ng tumatagas na gripo. Alam mo, hindi kapani-paniwalang kaya ko ngang gawin ang mga nagagawa ko. Everybody had this not so good impression on me, that I am a rich, liberated, and spoiled brat na walang alam kundi ang magpa-beauty at magpa-charming lang. And that what I want is what I get. Nangingiti niyang sabi. Tingnan siya nito ng diretso sa mga mata na para bang inaarok ang pagkatao niya. Naisip niya tuloy kung ganito ba talaga ang mga abogado. Palaging inaarok ang kausap na para bang binavalidate ang mga sinasabi nito kung totoo ba o hindi. Isang matipid na ngiti ang paniwala na nito pagkuwan. I'm so sorry if I'm one of those people who misjudge you, Katrina. Apologetic nitong saad sa mababang boses. Oh, why you feel sorry for me? I never justified my actions back then. Kaya nga exact opposite of me ang nakilala ng mga kaklase natin nun. Besides, I loved to play a bitchy role that time. It made me feel good. Nakaka-challenge. Binuntutan pa niya ng malutong na tawa ang sinabi. Natigil lang siya ng pagtawa nang hindi man lang natawa si Kaydeen. Nakatitig lang ito sa mukha niya na parang may binabasa roon. Kinilabutan tuloy siya sa mga actuation nito. Is there something wrong, Kaydeen? Nothing. Tila nagising na tugon nito. Anyway, I also came here to tell you that I'm ready for the interview on Monday morning, around nine. Sana lang hindi magko-conflict ang schedule na ibinigay ko sa mga commitments mo on that day. Pahayag nito. Sandaling nag-isip ang dalaga. Monday morning would be fine. Back to work na naman ako on that day. That's great. Magpapaalam na rin ako. May lakad pa kasi ako. See you on Monday, Katrina. Salamat sa merienda. Anitong tumayo na. Okay, thanks ulit rito sa libreng plumbing service na rin. Turan niya habang tinuturo ang paper bag na dinala nito. Ngiti ang naging tugon nito bago nagpatiuna sa main door. Nangingiti siya habang nakasunod dito. Bye, Katrina. Paalam ulit nito bago lumabas ng pinto. Bye, Kaydeen. Walang pagsidla ng kaligayahang naramdaman ni Katrina pagkaalis ng binata. She was taking his actuations as good sign na baka nga magkamabutihan na sila. Baka ngayon pa lang ay dinig ng langit ang matagal na niyang ipinapanalangin na makita na ni Kaydeen kung sino talaga siya. At may bonus pa ito nang ibigay nito ang permisong panghimasukan niya ang kasong hawak nito.
Dumating ang araw na pinakahihintay ni Katrina, ang araw ng interview niya kay Kaydeen. Excitement was written on her face, lalo na't ang binata pa mismo ang sumalubong sa kanila ng cameraman niya pagdating nila sa opisina nito. They even had a nice conversation before the interview began. Nais sana nilang ayain ito for an early lunch kung hindi lang niya kailangang pumasok na ngayon. Ang dami na niyang nakatambak na trabaho. At hindi rin niya gustong isipin ni Kaydeen na masyado niyang idinidikit ang sarili dito. She had no other business there anymore. May panghihinayang man, ay nagpaalam na siya rito. Palabas na sila ng pinto nang masalubong ang isang kilalang multo. Miss Morris, paniniyak ng kaharap. Ngingitian niya ang babae. Yes, it's me, Attorney Santo Domingo. Mauuna na ako sa labas, Miss Katrina. Paalam ni Phil bago tuluyang lumabas ng law office. Nakita niya ng saglit siyang pinag-aralan ng abogada. Well, it's nice to see an old college pal. Anito pero hindi niya maramdamang masaya ito makita siya. Gemma, narinig niya ang tawag ni Kaydeen sa babae. Naiwan sa tabi ng pinto si Katrina nang walang paalam na sinalubong ni Attorney Gemma Santo Domingo ang binata. Oh, I miss you, sweetie. Anito bago niyapos si Kaydeen. Nakita pa niya nang magtagpo ang mga labi ng dalawa. So sila pa rin pala magpahanggang ngayon, naisip niya. Hindi niya matagalan ang tagpong nasaksihan, kaya isinara niya ang pinto at lumayo na roon. Hindi niya mawari ang nararamdaman. Nagkaroon pa naman siya ng konting pag-asa na maganda ang patutunguhan ng pagkakaibigan nila ni Kaydeen. You're an idiot in thinking for the impossible, Katrina. Di ba noon pa man ay ayaw na ni Kaydeen sa'yo, saway ng isang bahagi ng utak niya. Napabuntong hininga na lang siya. She had to stay focused on her job. Kung hindi ay magiging miserable uli ang buhay niya. She was no longer a teenager para makaramdam pa rin ng ganoon. Dapat mature enough na siya para i-handle ang kanyang damdamin.